Ang paglipat ng baga and uh, pwede isang pamamaraan na nagliligtas buhay para sa piling grupo ng mga pasyente na may sakit sa baga mo na nasa huling yugto. Ngayon, ang ibig sabihin ng sakit sa baga na nasa huling yugto ay ang sakit ay nakaapekto sa baga sa antas na lahat ng opsyon ng paggamot ay nasubukan na, napatunayang epektibo sa simula, ngunit sa paglipas ng panahon ay tumigil sa pagiging epektibo. Adam ngayon, ang pasyente ay wala ng ibang opsyon. At sa mga ganitong kaso, sa angkop na mga pasyente, ang paglipat ng baga ay nagbabago ng buhay. Ito ay nakakatulong sa pag-alis ng mga sintomas, pati na rin sa pagpapahaba ng buhay na tinatawag nating kaligtasan. Ang mga karaniwang sakit na nagdudulot ng sakit sa baga na nasa huling yugto sa ating bansa, ang pinakakaraniwan ay ang tinatawag nating interstitial lung disease, kasunod ang pulmonary na artery hypertension na mataas na presyon ng dugo sa baga, a chronic obstructive pulmonary disease o C O P D. Alam mo, ang mga tao na may ugali ng labis na paninigarilyo kung saan ang paninigarilyo ay sumisira sa kanilang mga baga. Ngayon, pagkatapos nating gawin ang paglipat ng baga, ang mga pasyenteng ito ay nasa panganib ng pagtanggi dahil ang immune system sa ating katawan ay kinikilala ang bagong organ bilang isang banyaga na hindi bahagi ng ating sarili at ito ay nag-uudyok ng ah, isang, isang pagtanggi laban sa organ. Ngayon, upang maiwasan ang pagtanggi, uh, sadyang nagbibigay ang mga doktor ng mga gamot laban sa pagtanggi. Sa paggawa nito, ang kakayahan ng katawan na mag-udyok ng pagtanggi uh, konden ay lubos na pinipigilan, animo immunosuppression. Bagaman may mga panganib na ito, ginagawa namin ang pagsusuri ng panganib-benepisyo U at uh, kapag mas malaki ang benepisyo kaysa sa mga panganib, anam, uh, isinasaalang-alang namin ang paglipat at mayroong maraming pasyente na nagkaroon ng magandang kalidad ng buhay post-transplant, ngunit kailangan nilang nasa patuloy na pagsubaybay upang bantayan ang mga side effects na ito.